Isang napakasayang araw po sa ating lahat, mga kababayan at mga ka-explore. Nako, heto na, heto na nga po. <laughs> Sa kabila po ng sunod-sunod na paninira kay PBBM, ano po, itong nasa kampo po ni dating Pangulong Duterte at ito pong si Vice President Sara, ayon, lalo pong tumaas ang bilang ng mga Pilipino na nagtitiwala sa magandang ginagawa ng ating Administrasyong Marcos. Pero bago nating umpisahan ang balitaan, ano po, sa mga bago po dyan, subscribe, subscribe naman po. <laughs> Ay siya nga pala po, huwag naman po sana ninyong kalimutang i-like po yung ating video. Okay? Sa latest or pinakabago pong survey ng Octa Research Group, lalo pong lumobo ang bilang ng mga Pinoy na sumusuporta at nagtitiwala sa ating Pangulo. At ito naman ay pinasalamatan ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr.
I have to say that it is nice to know that people are beginning to understand what we are trying to do. And I think that may be because we really don't, hindi kami nagde-decide dahil para sa magandang survey. Nagde-decide kami para pagandahin ang buhay ng Pilipinas. Kaya tuloy-tuloy ang mga ganun pa rin ang gagawin namin.
Bagay na inalmahan naman agad ng ating Vice Presidente.
O ang motive dyan is very simple. <clears throat> Mababasa mo naman kaagad eh. Ang motibo dyan is perpetuation in power. So lahat ng threat sa power mo, sisirain mo talaga. It's very obvious. Sa lahat ng naririnig mo, nakikita mo, na ginagawa, ang motibo dyan is ayaw ko na bumaba sa akin na ito forever. Kaya sirain ko kayo lahat. Wala akong pakialam kung totoo man o hindi ang paninira ko sa inyo, basta lang masira kayo. Yan yung motibo dyan. It's all about politics. Everything is all about politics and power.
Ayan. <laughs> Parang advance mag-isip si Mama. Hayaan na natin yan. Kung ganyan ang pang-unawa niya sa mga nangyayari ngayon, ano, eh, sa kanya na lang yan. Ako, nakikita ko ay nandun yung sinseridad at pagsusumikap ng Pangulo na makapagbigay po ng tapat at progresibong paglilingkod para sa taong bayan. At maaaring ganun din yung nakikita po ng karamihan ngayon. Kaya yung mga dating mga <laughs> Duterte, ay nako, biglang nagtalunan na po. Biglang nagtalunan sa bangka po ni PBBM. Eh, palubog na nga yata kasi. Hindi naman, hindi naman. Pero sa totoo lang po, ramdam na talaga ng taong bayan ang lalong maganda at pagbabago sa ilalim po ng Marcos administrasyon. Ikaw kabayan, lalo na yung mga sumisigaw dyan, sigaw ng sigaw ng Marcos resign. Ano, yung mga DDS dyan, sisigaw pa ba kayo muli? Magising na kayo! <laughs> Kanina pa nga nagbabasa po ako. Ang sarap pong basahin itong mga napakaraming comment ng ating mga kababayan. Grabe, oo, grabe talaga. Ramdam nila yung pagmamalasakit ng Pangulo sa bansa. Kaya para sa ating presidente, President Bongbong Marcos Jr., congratulations. Keep up the good work po and more power.